Hello guys, good morning. Uh, for today's video ay mag-share ako sa inyo ngayon kung magkano na ang mga presyuhan sa mga paninda. Or kahapon guys, bumibili ako ng mga kaunting nauubos ng paninda ko. May mga ah, lahat, lahat ng mga presyo nila ay tumataas, kaya dapat mag-alerto, mag-alerto po tayo sa mga presyo ngayon. Baka, uh, ang tawag dito, nag-asa tayo na ang mga presyo noon uh, tulad pa ngayon. Uh, kaya alerto po tayo sa mga presyohan ngayon. Kaya ako ay pag tumataas na ang presyo sa mga bilihin ay tataas din ako. Ito po ang aking mga paninda. Ipapakita ko sa inyo na nag-display po ako. Um, ang presyo ng Keratin Gold sa akin noon ay eight pesos, uh, nine pesos lang. nine. nine ang aking binta. At tumataas siya ng uh, zero point five zero ang pagtaas niya. Kaya ten ang aking presyo ngayon sa aking Keratin Gold na shampoo. Ngayon guys, sa nakita ko or naobserbahan ko ang mga bilihin ng mga grocery, lahat ay tumataas. Kaya ako din sa aking pagpaninda, um, tumataas din ang aking mga presyuhan. Um, hindi natin maiwasan yung mga taong uh, bumibili noon mag-react na ah, ang taas pala ng presyo ngayon kaysa noon. Kaya masasabi ko lang na kapag tumataas ang presyo sa market, kaya ako din ay magtataas. Ano naman ang aking uh, tubo kung hindi po ako nag, um, nagtataas? Kaya kapag tumaas ng mga zero point five zero, zero point three zero, zero point two zero, automatic po yun. Magtaas ako ng one piso or one fifty. Yan po.
Kasi, pero hindi naman lahat ng paninda ko ay one fifty lang. May uh, tinutubuan po ako ng two pesos, yung mga three pesos. At yung mga emperador, yung mga kulapo, yan po ang mga alak. Nagtataas din ako ng five pesos. five pesos ang aking tinaas sa aking mga um, alak. At mayroon namang taong magtatanong palagi na bakit ganyan ang ibang um, kapitbahay ko na nagtitinda hindi pa tumataas. Kaya sinabi ko nila na old stock pa ang kanilang pinagtitinda. Kaya ako, bago, bago po itong binili ko, kaya nagtaasan din ako sa aking mga presyo ng aking paninda. At i-share ko lang guys sa noong isang araw na bumili ako sa market, ang aking nabili na um, frutos, yung mga beef fresh. Uh, sa market po ako nagbumili. Akala ko ay thirty ang isang pack. Yun pala ay forty-two. Ang taas. Ang laki ng uh, tumataas siya. At sinabi ko na magkano na kaya ang aking pagtitinda dito? Um, kaya sinabi niya na uh, yung tendera, sinabi niya na um, yung pagtinda ko ay dalawang piso na kada isa. E, kaya hindi ako bumili. Uh, bale, um, lumakad ako patungo sa ibang tindahan. Hindi po akong uh, mamimili na uh, dyan lang po ako bumibili. Uh, maghanap ako ng mga tindahan na maliit lang ang presyo. Okay na yun sa akin ang, ang tawag dito, kapag makabili ako ng uh, yun, ah, uh, thirty, thirty. At uh, tuma noon, pagbili ko thirty, at pagbili ko sa ibang uh, store, sa market, bumibili ako ng Isa, pagtanong ko ay thirty-two lang or thirty-three, maliit lang ang pinapatong. Yan po ang aking bibilihin. Uh, maghanap po ako. Uh, ako po isang tindera na maghanap palagi ng maliit lang ang mapuhunan ko po. Ako po ay um, mamimili na ang tagal ko matapos uh, dahil maghanap ako ng um, yung mga presyo ay hindi tumataas. Kaya tulad ng tulad ng uh, meron pa akong tuyo. Yan po. Meron akong tuyo at bumibili ako ng isang kilo sa halagang one hundred sixty. Noon ay two hundred, one eighty, one ninety. Pero ngayon, meron na po siyang one sixty. Kaya bumili ako ng isang kilo. Guys, ang isang kilo ko po ay umaabot siya ng isang linggo. O, yan po, ang isang kilong tuyo ko ay isang linggo po siyang maubos. Kaya bumili ako ng isang kilo lang. At pag-repack ko, meron po akong um, tubo na one hundred ang tubo ko lang. Pero kapag maubos lahat ay two hundred sixty. Yan po, one sixty ang aking puhunan at yung um, one hundred ang tubo ko. Kaya malaki ang ating kita sa mga uh, repacking. Yan po. Ito lang po ang aking may share ngayon at sana uh, sa mga katulad kong may sari-sari store na maliit at nakapanood sa aking video, uh, sana mag-share naman kayo sa uh, pangyayari ng inyong mga tindahan. Kaya um, sa aking mga uh, nagawa o ginagawa sa aking tindahan ay uh, mag-share po ako sa inyo at kung magkano na ang mga presyo sa aming lugar. At maraming salamat po sa inyong panonood at sana hindi po kayong magsawa sa aking video na ma-share sa inyo. At kung may mga katanungan po kayo, um, please comment down below para masagot natin ang mga katanungan niyo.
ng or um, kung ano ang mga kinakailangan na malaman. At hindi po ako eksperto. Ang i-share ko ay yung mga uh, ginagawa ko o pangyayari sa aking tindahan na maliit lang. Ito po, maliit lang po ang aking tindahan. At hindi po malaki ang ating puhunan dito sa aking tindahan. At nag-share lang po ako sa inyo. Sana na uh, meron din po kayong ma-share at sino man ang mga merong mga sari-sari store, paki-comment din ang mga presyo ngayon sa inyong mga tindahan. At don't forget to subscribe, like, and share to my video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.